Sa video na to, ipaliwanag ko sa inyo ang dalawang konsepto na parati nating naririnig sa mga military training. Kasama na dyan ang R O T C, squealing at military secrecy. Ano ba yon at ano ang application niyo, yung tunay na meaning at paano ba ito ginagamit sa isang military organization? Watch and learn! Ang military secrecy ay tungkol ito sa pag-protect ng mga vital information tungkol sa national security. Ang ibig sabihin, kung ito ay i-divulge mo sa adversary o yung mga kalaban, mapapahamak ang inyong organisasyon o maging ang buong bansa. At dahil doon, ilan lamang sa mga government officials, military officials ay binibigyan ng security clearance depende kung ano yung level ng papel o dokumento o information na kanyang ma-access. Ngayon, pupunta tayo sa practical application nito sa level ng R O T C, sa level ng infantry company, platoons, na kung saan ay pamilyar para sa ating lahat. Ang military secrecy sa R O T C, ito yung lagi nating nakikita. What you see, what you hear, leave it here. Ang ibig sabihin, kung ano yung nakita mo doon, anong narinig mo during conferences, kung ano yung mga nababasa mo na mga information, hindi mo pwedeng picturean, i-share, ipakita sa publiko dahil maaaring mas ma-misinterpret o kaya maaaring ikapahamak sa inyong opisina. Ang mga halimbawa nito ay yung minutes ng meeting, uh, ano yung topic na pinag-uusapan na maaaring sensitibo ito, hindi mo ito pwedeng ipamahagi sa kahit kanino. Lalo kung sa in-, ang inyong unit ay mayroong operations at ang diniscuss nyo doon, mayroong mga pictures doon ng troop deployments, mayroong locations ng deployed troops, at nakikita yung signal operating instruction o C E O I, andun yung mga frequencies ng radio, ano ang call signs, iyon ay hindi dapat ipamahagi sa publiko. Kaya tawag doon, military secrecy. What you see, what you hear, leave it here.
Kasi kung malalaman ito ng kahit sino, mapunta ito sa mga kalaban ng Estado, mapahamak, maambos yung platoon, o kaya mamonitor yung lahat ng movements, ikapapahamak ito sa ating mga tropa, o sa mga friendly forces. Iyon yung pinaka-application nun. At uh, yung pangalawa, squealing. Squealing pertains doon sa pag-divulge ng information. Kasi kung titingnan natin ang meaning ng squealing, yung mag-iingay, yung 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 mag-iingay, yung kumakanta, <laughs> kung sa Tagalog pa, kumakanta, ikinanta niya yung kaniyang sariling organisasyon, lalo na kung siya ay militar. Squealing ta- tawag doon. Kaya medyo negatibo ang magiging trato sa iyo kung ikaw ay squealer. Ibig sabihin, ikaw ay kumakanta, uh, lalo na kung ikaw ay maging captive ng mga kalaban, hindi mo pwedeng ikanta yung pinag-usapan natin kanina, yung tungkol sa military secrets. Ang tangi mo lang sasabihin, ito yung aking pangalan, ito yung aking posisyon, ito yung aking serial number. Hindi mo pwedeng sabihin ang iba pang mga impormasyon na alam mo ikapapahamak ng iyong mismong unit. Squealer ang tawag doon sa mga tao na ikinanta ang lahat ng mga impormasyon at ikipinapahamak ng buong unit. Ngayon, nakikita ko nababaluktot at ginagamit ang mga konsepto na ito sa halimbawa sa R O T C program at maging minsan meron pa rin sa military organization. Ang application na kanilang in-apply ay para sa makasarili na interes, lalo na doon sa mga abusado sa kanilang kapangyarihan. Let me discuss doon sa konteksto ng maltreatment, hazing practices at mga physical abuses, lalo na sa panahon ng training. Sa R O T C, alam natin na lahat ay mananagot sa batas. Merong tinatawag na Republic Act eleven zero five three, yung Anti-Hazing Act, na kung saan klaro doon ang nakalagay na mga actions, may it be physical, mental abuse doon sa mga trainees ay hindi pwedeng gawin ng mga seniors as part ng initiation process o yung proseso for their continuing, uh, membership of the organization. At pag sinasabi nating organization, kasama doon ang Armed Forces of the Philippines, ang R O T C unit, kasama doon sa tinatawag na organization. Ibig sabihin, mananagot ang lahat. Ngayon, ang mga abusado, particularly yung mga seniors, mga advanced R O T C cadets halimbawa, ginagamit nila yung konsepto ng military secrecy. What you see, what you hear, leave it here.
para yung maproteksyonan ang kanilang sarili sa kanilang pang-aabuso. Sila ay nagpapagawa ng halimbawa paddle, paddling. Sinasaktan ang kanilang mga juniors na nag-take ng C O Q C, Cadet Officer Qualification Course, at kung ano-ano pang mga pang-abuso na ginawa nila na kung saan ay gusto nila hindi sila i-divulge doon sa mga otoridad. Dahil yun nga, bawal ito sa batas. At yung mga kadete na nagsusumbong ay tinatagurian nilang squealer. Babalik tayo doon sa nauna kong discussion, squealer ba ang tawag kung ikaw ay magsumbong, magbigay ng tamang impormasyon tungkol sa pang-aabuso na ginawa sa'yo? The answer is no. Kaya, pambabaluktot sa konsepto ng military secrecy at doon sa squealing ang itinuturo ng mga abusado na nasa R O T C program, sa criminology at ano pa mang military type training. Kasama na rin dyan ang mismong training institutions within the Armed Forces of the Philippines. Kaya pinaliwanag ko sa inyo mabuti para magkatulungan tayo paano masugpo ang mga physical abuses, mga hazing practices, mga power-tripping traditions, dahil kung hindi natin alam ang tamang konteksto ng kagaya ng military secrecy, squealing, at hindi natin matutunan ang tunay na konsepto ng honor code, you are not supposed to lie, cheat, steal, nor tolerate those who do. So kung may pang-aabuso laban sa iyo at ito ay illegal dahil labag ito sa batas, you are duty bound as a soldier to report this to the authorities. Dahil hindi ito tinotolerate ng Armed Forces of the Philippines ang abusado na mga personnel. Ang mga abusado, mga opisyal man yan, mga senior cadet, o kahit sino na nabibigyan ng kapangyarihan over junior trainees or recruits. Kaya, again, manawagan ako sa inyo lahat na magtulungan tayo. Ituro natin ang tama na konsepto ng military secrecy, yung konsepto ng squealing, At ituro din natin ang tunay na provisions ng Republic Act eleven zero five three, yung anti-hazing law. And importantly, yung character development ay ating bigyang pansin, bigyan na ito ng focus sa training, at kasama na doon ang honor code na kung saan ang mga trainees are not supposed to lie, cheat, steal, nor tolerate those who do. Kaya magtulungan tayo to make, uh, the Armed Forces of the Philippines a world-class ins- institution that all Filipinos can be proud of. Dapat masunurin tayo sa mga batas. Maraming salamat.